Narito ang labindalawang gulay na nakakatulong sa pagpapagaling ng mood. Una, spinach. Mayaman sa iron na nakakatulong sa pagpapalakas ng mga kalamnan at pagpapabuti ng mood. Mayaman din sa antioxidants na tumutulong sa paglaban sa stress. Pangalawa, malunggay. Mayaman sa vitamin C na tumutulong sa pagpapabuti ng mood at pagpapalakas ng immune system. Nakakatulong din sa pagpapababa ng stress. Pangatlo, kamote. Mayaman sa vitamin A na tumutulong sa pagpapabuti ng mood at pagpapalakas ng mga mata. Nakakatulong din sa pagpapababa ng stress. Pang-apat, broccoli. Mayaman sa vitamin C at fiber na tumutulong sa pagpapabuti ng mood at pagpapalakas ng immune system. Nakakatulong din sa pagpapababa ng cholesterol. Panglima, pechay. Mayaman sa iron na nakakatulong sa pagpapalakas ng mga kalamnan at pagpapabuti ng mood. Mayaman din sa antioxidants na tumutulong sa paglaban sa stress. Pang-anim, bawang. Mayaman sa vitamin C at potassium na tumutulong sa pagpapabuti ng mood at pagpapalakas ng immune system. Nakakatulong din sa pagpapababa ng blood pressure. Pangpito, carrot. Mayaman sa vitamin A na tumutulong sa pagpapabuti ng mood at pagpapalakas ng mga mata. Nakakatulong din sa pagpapababa ng stress. Pangwalo, sitaw. Mayaman sa vitamin C at fiber na tumutulong sa pagpapabuti ng mood at pagpapalakas ng immune system. Nakakatulong din sa pagpapababa ng cholesterol. Pangsyam, okra. Mayaman sa vitamin C at fiber na tumutulong sa pagpapabuti ng mood at pagpapalakas ng immune system. Nakakatulong din sa pagpapababa ng cholesterol. Pangsampo, labanos. Mayaman sa vitamin C at fiber na tumutulong sa pagpapabuti ng mood at pagpapalakas ng immune system. Nakakatulong din sa pagpapababa ng cholesterol. Panglabing isa, mustasa. Mayaman sa vitamin C at antioxidants na tumutulong sa pagpapabuti ng mood at pagpapalakas ng immune system. Nakakatulong din sa pagpapababa ng stress. Panglabing dalawa, kangkong. Mayaman sa vitamin C at fiber na tumutulong sa pagpapabuti ng mood at pagpapalakas ng immune system. Nakakatulong din sa pagpapababa ng cholesterol. Tandaan na ang pagkain ng mga gulay ay dapat kasama ng balancing dieta at regular na ehersisyo para sa optimal na kalusugan. Maraming salamat po. Para sa iba pang video, paki-like and subscribe ang aking channel, at pakipindot ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video namin. Maraming salamat po at ingat.